Uy, ate, kamusta na? Saan kayo? Kanina ba kayo dito? Anak mo to? Hindi mo ako tanda, ate. So, magandang hapon sa inyo mga kapatak at uh, dito tayo sa may Walter, dito sa may Batangas City. At uh, dito tayo gagawa ng mga dito tayo gagawa ng ating content. So ang content natin ngayon mga kapatak ay lalapit tayo sa strangers na kunwari kilala natin <laughs> kahit hindi natin kilala. <laughs> Grabe. Diba? Testing natin tong content na to mga patak, mga kapatak. Ito yung ating gagawin ngayon. Ayan, pasok lang tayo. Magpa-park lang muna ako din. Akyat tayo dito sa may Walter, Batangas. Hanap tayo ng mga taong kakilala natin pero hindi nila tayo kilala. Oy, tol! Kamusta? Tagal natin hindi nakita.
Saan nga kita nakita? Hindi tayo hindi magkakilala.
Ano nga eh, kaya sabi ko parang ano eh. Dati magka, magkapit bahay tayo dati.
Saan ka nga to?
Hindi sa ano, sa Manila. Di ba ikaw yung lagi may dalang aso?
Aso?
Oo, tropa kita dati, lagi kita kasama nun eh. Kaya sabi ko, unang tingin ko sa'yo, kako, kakilala kita eh. Ano ang pangalan? Di ba, Joseph pangalan mo, di ba?
Hindi.
Ano pangalan mo?
Chopelo?
Ah, Chopilo.
Pilo.
Ka kamukha kamukha mo yung kakilala ko, bro. <laughs> Sorry, sorry ah.
Ako nga din. Dapat kita ka sa iyo.
Oo. Kaya sabi ko, parang kakilala ko to eh. <laughs> Siguro nagkita din tayo nung nakaraan. <laughs> Hindi ko lang ma-recognize kaya.
Kaya nga, baka nga sobrang daming tao eh, kay...
Kaya nga. Ako, kamukha kamukha mo din kasi yung tropa ko. Sige, brother, salamat, salamat. Ay, tita, kamusta po kayo? Kanina pa po kayo dito?
Saan ka tayo?
Di ba kayo po ay kapitbahay po namin dati sa Manila? Yung lagi nagpapakain ng pusa. Hindi po ba kayo yun si, ano, si Tita Josie? Ay, hindi po ba kayo? <laughs> Ay, sorry po.
Kaya ako nagtataka sa iyo.
Oh, sorry po, sorry po. Akala ko kayo, <laughs> akala ko. Thank you. Uy, brother. Kumusta ka na? Kamusta ka? Matagal ka na dito? Hindi mo tanda? Ako yung kapitbahay niyo dati.
Ah. Di ba dati, ikaw lagi yung may ano, meron ka laging dalang aso? Lagi nagdadakot ka ng tayo ng aso nun eh. Lagi kang dumadaan sa amin. Hindi ako tanda, matagal ka na ba dito? Di, ikaw si, ano, si Joseph. Ay, hindi ba? Uy, tol. Tol. Tol, kamusta? Kamusta? Taga sa, saan ka ngayon? Ah, sa Bulo ka? Pumapasok ka ba? Ah, tanda. Saan ba kayo nakatira ngayon? Ah, ano year mo? Saan ka pumapasok ngayon? Ah, okay. Tanda mo ba ako? Ah, hindi. Kapit-bahay kita dati, di ba Jacob pangalan mo? Ah, Mark bang pangalan mo? Kamali ako, kala ko ikaw <laughs> Jacob. Dati, sorry, sorry. Okay, okay. Uy, ate, kamusta na? Saan kayo? Kanina pa kayo dito? Anak mo to? Hindi mo ako tanda, ate. <laughs> Di ba ikaw si... Anong pangalan to? Di ba ikaw ate si... Dati ka nakatira sa Manila? <laughs> Ay, di ba? Sige, sige ate. Akala ko ikaw yung kakilala ko yung si ano, Jonalyn. Uy, brother, kamusta na? Kamusta na? Tagal mong hindi nagpakita sa akin ah. Ang kaya kita nakita, matagal ka na dito? Ah, hindi mo ako tanda? Kapit-bahay mo ako dati. Magkapit-bahay tayo doon sa Manila. Uy, kamusta? Kamusta?
Okay lang naman.
An an matagal ka na dito?
Um, eh, bago lang.
Ah, okay.
Ikaw, kamusta?
Okay naman ako. Eh, eto, ah, uh, ilang taon ka nagtatrabaho dyan?
Ano lang, ah, two months.
Ah, okay. Saan kayo umuwi? Doon pa din?
Sa, um, sa Alangilan City.
Ah, ah, ano, sa Tingga.
Ikaw, saan ka na?
Oh, di ba magkapit-bahay tayo dati?
Ating uh, Batangas.
Oh, yun, di ba? Doon sa ano, sa Manila, nag nagkita tayo doon eh.
Opo.
Oo, yun, magkaibigan tayo doon dati. <laughs> Ayun, kaya ano, napadaan lang ako dito, tapos pauwi na din ako. Oo, namamasyal lang ako.
Namamasyal-masyal ka gano'n. Ako si tindera ko dito.
Ah, okay. Okay yan, ah, ano. Eh, okay.
Ito, mga
Kamusta naman ang bentahan mo dito?
uh, sa ngayon, ano eh,
Ah, mahina. Pero ito, ay, ah, ito yung mga tinda mo. Ayan, mga ganyan, mga blouse. Ayan. Eh, bata po, ang maganda dito. Ito, sige, ipopromote ko na din. Ayan, nagtitinda siya dito, oh.
sa Bay City Mall po, Batangas.
Ayan. Yan, dito sa may Bay Mall, Batangas. Ito yung mga tinda niya. Ano yung mga tinda mo?
Mga dress po, Pure Thailand, mga Bangkok.
Ah, okay. Mga, ano yung mga pure Thailand yan? Okay, ayun yung mga tinda niya dito, oh. Ayan.
Uy, kamusta? Kamusta? Doon pa rin kayo nakatira? Doon pa rin kayo nakatira? Tanda mo ako? Kapit bahay kita dati. I- di ba ikaw yung may alagang pusa? Ay, hindi ba? Doon sa Manila, di ba ang pangalan mo, Jocelyn? <laughs> Ay, hindi ba? Oh, pre, kamusta?
Oh.
Kamusta ka?
Lalo tayo.
Ano? Saan ka ngayon?
Wala doon sa location.
Saan ka umuwi?
Sa location.
Ah, tanda mo ako?
Oo.
Ang tropa tayo ah.
Oo.
Lagi tayong magkasama, tumatambay ka pa rin doon.
Saan?
Doon sa tambahin natin dati, pupunta ka ba?
Doon sa may, doon?
Oo.
Doon? Ay, madala mo na punta doon.
Ah, hindi ka na pupunta. Lagi ka dito?
Oo. Tagal na. Iba na nagpunta doon si Payat na.
Hmm. Ah, oo.
Yung kasama ko doon. Ay, huwag na siya magluloko doon.
Oo, magkakasama tayo.
Oo.
Medyo naka ano-ano lang. Oh. Iyan kita. Salamat ah. Panahon na na ako.
Ba't ba't yan naligaw to?
Ha?
Ba't naligaw?
Wala, namamasyal-masyal lang.
Ah, wala, trabaho eh.
Wala pa.
Ako, may trabaho dito, pamatagal pa eh. Pulis ang nga mo.
Oo, tama.
Ulit si Mepan sa Magiling. Hinintay ko ng punan sa aso.
Tama yan, sipagan mo lang.